Audio Jungle.
Aswang sa probinsya. Sa isang maliit na bayan sa probinsya, may isang kwentong naglalakbay mula sa bibig ng mga matatanda hanggang sa mga kabataan. Ito ang kwento ng aswang na nagdadala ng kakaibang takot sa mga puso ng mga taong naninirahan doon. Sa madilim na gabi, dumaraan ang aswang sa malayong kagubatan na mistulang nagtatago ng mga sekreto. May mga naglalakbay na kwento tungkol sa isang nilalang na may kakaibang kapangyarihan, at kinatatakutan ng lahat. Ang pangunahing tauhan sa kwentong ito ay si Mang Juan, isang matandang mangingisda na kilala sa buong bayan. Isang araw, pagkatapos niyang magdaos ng kanyang karaniwang araw sa karagatan, napansin niya ang maraming mga tao sa paligid na tila may itinatago. Nagsimula ang chismis tungkol sa mga nawawalang hayop sa kanilang lugar. Ang mga alitaptap ay nagbibigay liwanag sa gabi. Subalit may kakaibang takot ang bumabalot sa bayan. Naging usap-usapan ang tila malamig na hangin na dumaraan kahit na mainit ang panahon. Isang gabi, habang si Mang Juan ay naglalakad pauwi mula sa kanyang mangingisda, napansin niya ang malakas na kahog na tila ba nagmumula sa malapit na gubat. Laking gulat niya nang makita ang anino ng isang matandang babae na tila ba naglalakad sa dilim. Walang malay ang matanda, at nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad. Sa isang iglap, nagsalita ang ilang mga tagabayan na ang babae ay kilalang aswang na naglipat ng anyo upang makalapit sa kanilang mga biktima. Naging mainit na usap-usapan ang pangyayaring ito sa buong bayan. Habang nagkakalakad si Mang Juan sa tabi ng ilog, napagtanto niyang siya na lang ang natirang tao sa kalsadang yon. Biglang umusbong ang kakaibang takot sa kanyang puso. Naririnig niya ang malakas na tibok ng kanyang puso at ang tila bawat hakbang ay may kasamang pangamba. Sa kanyang palagay, hindi niya alam kung paano iiwas sa aswang na naglipat ng anyo ng isang inosenteng matandang babae. Dama niya ang malamig na hangin at tila ba may mga munting tinig na sumisirit sa kanyang pandinig. Nang makauwi si Mang Juan, nagbahagi siya ng kanyang nakakatakot na karanasan sa iba pang mga tagabayan. Ang kwento niya ay nagdulot ng mas matinding takot sa mga tao, at naging mas maingat sila sa kanilang paligid. Bagamat walang tiyak na ebidensya, ang kwento ng aswang na naglipat ng anyo ng inosenteng babae ay nagtaglay ng kapangyarihan na baguhin ang takbo ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao sa bayan. Hanggang sa ngayon, ang kwento ay patuloy na bumabalot sa kanilang kaisipan, nagdadala ng kakaibang takot na nagpapahirap sa kanilang mga damdamin. Ang pangalawang kwento tungkol sa aswang sa probinsya. Sa isang liblib na probinsya, kilala ang lugar na ito sa mga kwentong misteryo at kababalaghan. Isa sa mga pinakapaboritong kwento ng mga tao doon ay ang kwentong may kinalaman sa mga aswang. Ang kwentong ito ay nag-ugat mula sa mga matatandang kasaysayan at mga pag-uusap ng mga nakakatandang mamamayan.
Sa isang maliit na bayan na pinauupahan ng mga puno ng kahoy at nagtataglay ng kasaysayan na animoy kakaiba, may isang bahay na pinaniniwalaang saksi sa mga hindi kapani-paniwala na pangyayari. Ang bahay na ito ay itinuturing na misteryoso dahil sa mga kwento ng mga tao tungkol sa mga anino na bumabalot dito sa gabi. Isang araw, isang naglalakbay na mandirigma na nagngangalang Miguel ang dumating sa bayan. Siya ay isang matapang at handang harapin ang anuman para sa kaligtasan ng bayan. Bilang isang mandirigma, mayroon siyang mga sandata at taglay na tapang na hindi naglalaho kahit saang delikadong misyon. Tinuklas niya ang kaharian ng mga misteryo sa bayang iyon, at doon niya natagpuan ang kwentong hindi malilimutan. Isang gabi, habang si Miguel ay naglalakad-lakad sa madilim na kagubatan sa paligid ng bayan, bigla siyang napansin ng isang matandang mang-uukit ng kahoy. Ang matanda ay nakatingin sa kanya ng masusing parang may alam sa kanyang misyon. Tinanong ni Miguel ang matanda kung may alam siya sa mga misteryo ng bayan. Tinugon siya ng matanda ng isang mahiwagang ngiti at inimbitahan si Miguel sa kanyang tahanan.
Sa loob ng bahay ng matanda, napagtanto ni Miguel na ang matanda ay kilala sa buong bayan bilang tagapagtaguyod ng mga kwentong may kinalaman sa mga aswang. Ipinakita sa kanya ng matanda ang isang luma at marupok na aklat na puno ng mga kwento ng mga taong nagiging aswang. Ayon sa matanda, may mga aswang na nagtatago sa kagubatan at lumalabas lamang tuwing gabi para manghuli ng mga inosenteng tao.
Sa mga susunod na araw, dinala si Miguel ng matanda sa mga lugar kung saan madalas mangyari ang mga kakaibang pangyayari. Sa bawat paglipat ng pook, naririnig ni Miguel ang mga kwentong nagbibigay ng takot sa mga tagabayan, mula sa labas ng malayong kagubatan hanggang sa paanan ng matanda at misteryosong bahay. Unti-unti niyang naiintindihan ang kalakaran ng mga aswang. Sa kanyang pagsasaliksik, nakatuklas si Miguel ng isang lihim. May isang lugar sa bayan na hindi napapansin ng karamihan, isang lihim na pook na tila ba may sariling mundo. Isang gabi, nagtungo si Miguel sa nasabing pook at doon ay natagpuan niya ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang lihim na pook ay puno pala ng mga aswang na may sariling pamayanan.
Nang makarating si Miguel sa pook ng mga aswang, nagtagpo sila ng leader ng grupo na nagngangalang Alaric. Iniharap sa kanya ni Alaric ang mga pangyayari ng kanilang pamayanan. Sa tuwing kailangang kumain ng tao ang mga aswang, isinusumpa nila ito upang maging isa sa kanila. Ipinakita ni Alaric kay Miguel ang mga taong nagiging aswang na dati taga-bayan din.
Ang mga aswang ay unti-unti nang bumalik sa kanilang normal na anyo. Sa halip na maging mga halimaw, naging mga tao na muli silang naging bahagi ng komunidad. Sa tulong ng pagkakaisa at pangunawa, nabuhay ang bayan ng may kapayapaan at pagkakasundo.
Mula noon, ang bayan ay nagkaroon ng bagong pag-asa at mga aral na dapat tandaan. Ang kwento ng pagtutulungan at pagbabago ng mga aswang ay nagsilbing inspirasyon sa mga taga-bayan na dapat laging bukas ang isipan sa pag-unawa at pagtanggap sa mga bagay na maaaring kakaiba sa kanilang pananaw. Ang bayan na dating kilala sa mga kwentong pang-aapi ng mga aswang ay nagbukas ng panibagong yugto ng kanyang kasaysayan, kung saan ang pagkakaisa at pagbabago ay nagtagumpay. Maraming salamat. Kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.